Makakatanggap ng libo-libong pisong tulong pinansyal ang pamilya ng nasawing O F W sa nasunog na gusali sa Kuwait. Inaasikaso naman ng pamahalaan ang pagpapadala sa Kuwait ng mga kaanak ng dalawang O F W na ngayon ay nasa critical na kondisyon dahil sa sunog. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Binisita at nakiramay ang Overseas Workers Welfare Administration sa mga pamilya ng tatlong Pinoy na nasawi sa nasunog na gusali sa Kuwait noong Miyerkules. Parehong taga-Pangasinan ang dalawang O F W na nasawi na sina Jesus Lopez at Edwin Petilla. Si Lopez nagtatrabaho bilang iron worker habang quantity surveyor naman si Petilla. Labis naman ang hinagpis ng asawa ni Petilla na nataong buntis pa. Magka-video call pa raw sila ng mister na mangyari ang sunog.
Hinahabol na nila yung hininga nila. Kinakapos na talaga ng hininga yung, yung maaawa ka kasi wala kang magawa. Yun yung ano eh, yung nagre-reminisce lagi kapag pipikit ako ng mata ko. Yun yung naririnig ko yung mga boses nila na humihingi ng tulong. Pero wala na akong naririnig kasi nag-collapse na siguro sila. Gawa nga lang, sobrang ang kapal ng usok pataas eh. Nakita niyo naman yun eh, sobrang kapal.
Ang isa naman sa mga nasawing O F W, taga Batangas at nagtatrabaho bilang document controller sa Kuwait. Hiniling ng kanyang pamilya na wag na siyang pangalanan. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Cacdac, inaasikaso na ng gobyerno ang agarang pagpapauwi sa labi ng mga nasawi.
Continue through the Red Sea and Gulf of Aden, there must be clearly May kumpiyansa ako na sa lalong madaling panahon na uh, maybe as early as this coming week, makakauwi.
Makakatanggap ng tulong pinansyal mula sa O W A ang mga pamilya ng nasawing Pinoy, kabilang ang burial, educational at livelihood assistance. Binisita rin ng O W A ang mga kaanak ng dalawang O F W na nasa I C U para i-update sila sa kasalukuyang kondisyon ng mga biktima. Inaayos na raw ng D M W ang posibleng pagpapalipad sa kanila papuntang Kuwait. Nakahanda rin ng D M W sakaling gustong umuwi ng Pilipinas ang iba pang O F W na apektado ng sunog.
The remaining six, uh, we are seeing to it that the temporary facilities where they are um, being accommodated, kasi nasunog yung building nila. So we're seeing to their needs as well, ano, whatever it is they need.
Nakakulong na ngayon ang tatlong individual, kabilang ang may-ari ng nasunog na gusali. Inakusahan sila ng manslaughter dahil sa pagsasawalang bahala sa fire regulations ng Kuwait. Kinumpirma ng mga opisyal sa Kuwait na short circuit ang dahilan ng sunog. Nagbabalita mula sa frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.